Sa bawat palong lalapag o tatama sa katawan ng iyong kalaban, ay siyang susi sa tagumpay na nais mo makamtan. Samahan niyo ang Ball and Life na tuklasin at mas kilalanin ang ating pambansang laro, ang Arnis. Bago pa man maging isang laro ito sa ating panahon, ang Arnis ay isang pamamaraan ng ating mga ninuno sa pakikipagdigma. Ginagamit din ang Arnis sa mga tradisyonal na seremonya tulad na lamang ng pagpili ng pinuno noon. Kailangan magtuos ng dalawang nagnanais na maging pinuno sa isang duelo na kung tawagin ay eskrima. Ngunit kung inaakala mo na ang gamit nilang pang-arnis noon ay tulad ng mga yantok ngayon, nagkakamali ka. Nagpapalit-palit ang klase ng armas na ginagamit sa arnis. Maaaring espada, maliit na klase ng patalim, yantok, o kung minsan pa nga ay mano-mano na walang armas. Ang arnis ay isang pamamaraan ng pakikipaglaban na naglalayon na pagsabayin ang pag-atake at pagdepensa sa iisang tira. Unang naipakilala ito sa ilang pampublikong at pribadong paaralan noong 1969 nang magturo si Remy Presas ng kanyang personal na estilo ng arnis na tinawag niyang Modern Arnis. Ang mga mag-aaral na natuto at lumalaban sa larangan na sports na ito ay tinatawag na Arnisador. Noong December 11, 2009, idiniklara na ang Arnis na maging pambansang laro ng Pilipinas. Para mas maunawaan pa ng Ball and Life ang larong ito, ang Ball and Life ay personal na dumayo sa lungsod ng Marikina. Dito ngayon ginaganap ang pangrehiyong labanan ng Arnis at namanghanga ang Ball and Life sa nasaksihan nito. At sa panonood nito at pagtatanong, naunawaan ng Ball and Life ang larong ito. May dalawang uri ng laban sa larong Arnis. Ang anyo ay isang pagpapakitang gilas ng iyong kaalaman sa Arnis sa pamamagitan ng exhibition. Ang combative naman ay ang point system. Dito naman ay paunahang makalamang ng puntos sa loob ng isang minuto. Ang lamang matapos ang oras ay siyang panalo. Best of 3 ang labanang ito. Ayon sa mga coach na napagtanungan namin, inaabot ng isang linggo ang pangrehiyong labanan sa Arnis. Kaya ang lungsod na siyang mag-host ng palaro ay nagpo-provide ng pag-iistayan ng mga manlalaro. Nakita ng Ball and Life kung ano ang epekto ng larong Arnis sa mga kabataan. Mga disiplinado, palakaibigan, at matatag ang mga batang arnisador. Kaya hindi na rin katakataka bakit naging popular ito hindi lang sa Pilipinas kundi na rin sa iba't ibang bansa sa Asia. Bilang Pilipino, masaya ang Ball and Life na maunawaan ang larong ito at ang kasaysayan sa likod nito.
Hindi ka man isang arnisador, dapat lang na ipagmalaki mo ang ating pambansang laro.